May bagong bituin na naman tayong dapat abangan mula sa Philippine National Team. Ngayon ay tumatahak na sa profesional na mundo ng boxing ang batang mandirigmang taga Cagayan de Oro City, Jericho Acaylar. Isang pangalan na unti-unting binubuo ng lakas, disiplina at puso. At ngayon, sa ilalim ng PMI Bohol Boxing Promotions, handa siyang ipakita sa buong mundo ang bagong henerasyon ng Pinoy Pride. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang exclusive boxing updates mula dito sa PMI Bohol Boxing Promotions at Kumong Bol-anon TV. Bago pa man siya pumasok sa profesional na boxing, si Jericho ay isang kilalang miyembro ng Philippine National Boxing Team. Ipinaglaban niya ang ating watawat sa iba't ibang international tournaments, kabilang ang ASBC Asian U22 Championships, kung saan tinalo niya si Khosrav Kun Rakhinob ng Tajikistan sa score na 4-1, isang laban na nagpakita ng tapang, timing at diskarte ng isang tunay na pambansang atleta. Sa amateur ring, nasubok na niya ang bilis at angas ng mga top-level boxers sa Asia at ngayon, bit-bit ang karanasang iyon, papasok siya sa mas malupit na mundo, ang professional boxing scene. Matapos ang matagumpay na stint sa national team, pinili ni Jericho na ipagpatuloy ang kanyang boxing journey sa professional ranks. At sino ang unang nagtitiwala sa kanya? Walang iba kundi ang PMI Bohol Boxing Promotions, isang stable na kilala sa paghubog ng mga world-class Pinoy boxers tulad ni Reggie Suganob, Christian Balunan at Jake Amparo. Sa ilalim ng PMI, binibigyan siya ng tamang training, exposure at pagkakataon para makamit ang pangarap na maging world champion. At sa unang hakbang pa lang niya sa professional scene, hindi siya nag-aksaya ng oras. Noong September 21, 2025, sa event ng Kumong Bol-anon 22 sa Tagbilaran City, opisyal na nagdebut si Jericho Acaylar bilang professional boxer. Kalaban niya si Joseph Lanat at sa loob lamang ng dalawang rounds, pinatigil ng referee ang laban matapos ang sunod-sunod na kombinasyong tumama ng malinis. Panalo si Acaylar via technical knockout sa round 2. Mula sa amateur fitness hanggang sa pro level power, ipinakita niya na handa na siya sa bagong yugto ng kanyang karera. Isang debut na hindi lang panalo, kundi pahayag. Handa akong sundan ang yapak ng mga kampyon ng PMI. Hindi madali ang pinagdaanan ni Jericho galing sa Cagayan de Oro City, isang syudad na tahimik pero puno ng mga pusong palaban. Bata pa lang, pangarap na niya makasuot ng Philippine colors at nang makamit niya yon, ginamit niya bilang hakbang para sa mas mataas na pangarap, ang magiging world champion. Ngayon, dala niya ang disiplina mula sa national team at tiwalang ibinibigay sa kanya ng PMI Bohol Boxing Promotions para ipagpatuloy ang kanyang laban, hindi lang para sa sarili, kundi para sa lahat ng batang Pilipinong nangarap na makatungtong sa ring.
Matapos ang kanyang unang panalo sa professional scene, marami ang nagtatanong, sino ang susunod kay Acaylar? Eto na, opisyal na babalik sa aksyon si Jericho Acaylar ngayong November 15, 2025 sa Kumong Bol-anon 23 sa Bohol Cultural Center, Tagbilaran City. Makakatapat niya si Francis Arante ng NPW Boxing Gym, Mandaue City sa isang 4-round bout sa 126 pounds. Maikli man ang bilang ng rounds, mabigat ang implikasyon sa laban na ito. Isang matibay na barometro kung gaano kabilis ang pag-angat niya mula sa national team patungong professional spotlight. Ang panalo rito ay magpapatibay sa kanyang momentum, magbubukas ng mas mahabang laban at posibleng regional titles sa susunod na taon. Mula sa Philippine National Team hanggang sa PMI Bohol Boxing Promotions, mula Cagayan de Oro City hanggang Tagbilaran City, ito ang bagong kabanata ng isang batang mandirigma, Jericho Acaylar, ang dating pambato ng bansa, ngayon ay bagong pag-asa ng professional boxing world. Abangan ang kanyang laban kontra Francis Arante sa Kumong Bol-anon 23 at suportahan ang bagong henerasyon ng mga kampyon dito lang sa PMI Bohol Boxing Promotions at Kumong Bol-anon.
Kumong Bol-anon di ni matabang, Ginoo ang giya usa mo parang malinog o bagyo di makatarog, Bulanog dugo siguradong barog.